Nung nasa probinsya na kami, nagtatanong siya kung nasaan ako.
Ah.
Sabi, andito siya, sa Palawan ako.
Wala na.
Aba, ang ginawa ba naman?
Umuulan!
Meron siyang kamag-anak doon sa umuwi ba naman doon, dala na yung kahon ng pangkasal ko, saka sapatos.
Saan tayo pupunta? Pag, pagdamitan mo nga sa Penny.
Ilan taong ka nun?
Ito sa Penny. Halika nga dito.
twenty-three.
Ah, twenty-three ka na nun.
Pag-aling mo ang sasakit, ha?
Edad ng panahon.
Ibig sabihin, kinasal ka, twenty-three din.
Oh, pagdating ng apat na araw siya rin, namanhikan na kami, namanhikan siya. Di, oo.
Wala siyang kasama, siya lang.
Pagka, hindi niya pa alam yung bahay namin, nagtanong-tanong siya sa kaibigan namin. Yung mamanhikan na siya, wala, linakad na niya sa kumbento yung aming marriage contract. Tapos kinasal na kami. Pagkakasal na, nag, ano lang kami, naghintay ako, kami ng barko na isang linggo. Ayaw niya, ka, ayaw niya kami tumira sa kumbento.
Ibig sabihin,
Alam mo ba yung salita sa Bisaya, yung puyo-puyo?
ah,
Ayaw niya kami doon dahil doon daw sa Bisaya, mga tao doon na lahi. Yung mahilig sa puyo-puyo.
ah,
Kaya inuwi kami sa Maynila. Naghintay lang kami ng barko isang linggo.
kaya inuwi ka niya dito.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, twenty-three ka nun.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, nung nag-edad ka ng twenty-three, na regular ka na kay tatay. Di ba? <laughs> Regular ka na kay tatay, nay. Nagkaroon ka na, doon ka na rin nagkaroon ng pensyon kay tatay. <laughs>
Inis na inis ako doon, ha? Mayabang.
Yabang.
Kasi yun pala, yun pala rin ang mapapangasawa ko.
Inis na inis ka din mayabang, pero napangasawa mo.
Paano hindi ka mainis, ha? Pagdating ng alas tres yan, ng basketball. Pagka basket yun, basketball yan, umuwi yan, dala-dala yung bola dyan. Pagka ano, may kaaway, may suntukan pa.
Mag-asawa, mag-asawa na kayo nun.
Nakikita ko sa bintana. Hindi pa.
Ay, hindi pa. <laughs>
Eh, nanliligaw pa lang.
Nililigaw pa lang. Yan pala yung love story nyo.
Hmm.
Kumbaga, pinuntahan kang probinsya, pinakasalan ka ron, inuwi ka rito, regular ka kay tatay.
Tapos eh, halimbawa na, yung, siyempre may kaibigan ka. Yung halimbawa sabihin, ay bili ka, punta tayo sa Quiapo.
Loko nga.
Ayaw niya akong pagalain.
Kung minsan hindi niya alam lumalayas ako. Nagaga, naga, nagagalit siya.
Siyempre na, nung unang pana,
Bakit sumaraw ako, sumama daw ako.
nung unang panahon kasi mga ano kasi tao na sensitive eh.
Sino yung nag-aaya?
Ha?
Sino yung nag-aaya sa'yo?
Mga kaibigan ko, mga classmate niyo.
Ang term ba yung ano? Yung, yung ano, yung parang probinsya style, parang sensitive. Anong term na gano'n?
Conservative?
Conservative?
Nainis ako dyan, mayabang. Pag galing sa basketball, ah, ako, ang bunganga. Nagsusuntukan pa. Araw-araw yun.
Kahit mag-asawa na kayo?
Hindi.
Hindi pa.
Ang hindi mo alam na eh.
Nanliligaw pa lang.
Doon ka pala na in love.
Sa mga brusko matanda.
Tapos may nanliligaw din sa akin.
Ah, bakla naman.
Hindi.
Ay, hindi.
Ayaw niya.
<laughs>
Kanya pala ayaw niya, siya ang gusto, siya ang gusto, siya naman ang gusto.
Hinaharang niya.
Naharang niya.
Ah, hinaharang niya. Kala niyo, kaya niyo agawin si Nanay Dora eh. Hindi. Kahit Tatay Ino lang yan. <laughs> Hinarang agad. <laughs>
Tapos yung inuwi naman niya ako sa Bisaya, sa Palawan.
Mag-asawa na kayo nun.
Oo, mag-asawa. Yung pupunta kami sa mga kamag-anak namin, ay kamag-anak niya. Yung Bisaya, naintindihan ko. Yung andito na kami sa Maynila, pinapasyal niya kami doon sa mga kamag-anak ng tatay niya.
Sa Ilocos.
Mga Ilocano yun.
Dito rin sa Manila.
Kakausapin ako. Eh, hindi ko naiintindihan. Sabi ko, ay, kinakausap ka. Ano sinasabi? Pero siya, kin- pero ako kinakausap. Hindi ko maintindihan yung Ilocano eh.
Ah.
Saka ayaw din eh, no, matira kami doon sa Palawan.
Palawan ba? Bisaya salita?
Oo. Dahil doon daw sa, Pala, doon sa Palawan, uso-uso ang puyo-puyo.
Puyo-puyo. Sa Bisaya kasi, pagka dito ka nakatira, dito kami nakatira, ibig sabihin,
Ano, bigyan? Anong pag, pag, teka, anong pagkaintindi mo sa puyo-puyo?
diri mi nag, diri mi nagpuyo. Ah, puyo-puyo. Hindi ko alam kung ano yung puyo-puyo, pero nagpuyo.
Bisaya yun eh.
Oo nga, Bisaya, pero yung dinoble kasi yung salita eh. Puyo-puyo eh. Kasi sa amin, isang salita lang, puyo lang. Ibig sabihin, dito kami natira. Dito kami, dito kami natira.
Oo.
Di, di, sa Bisaya pa, sa term ng Bisaya, diri mi nagpuyo. Nagpuyo mi sa Palawan, inana ba?
Noong twenty twenty, pambili ng COVID nineteen supplies nang walang O A o memorandum of
Ganon. Pero pag puyo-puyo, dalawa na, di ko alam anong ibig sabihin nun.
Kasi ang alam ko sa puyo-puyo, bawa mag-asawa kay ni
Duterte, tama.
The
Annabel.
Oh.
transfer was precisely effected and approved by uh, the I
Tapos to si Annabel, may iba na naman lalaki.
Ah.
Ganon ang puyo-puyo eh.
A T F, N T F, and uh, endorsed to the President.
Ah.
Kaya ayaw niya kami.
Before the transfer po ay seven point
Kaya Pagkatapos namin kasal, ano na kami sa ba- naghintay kami barko, isang, isang linggo.
Kaya, kaya, kaya kanya inalis doon.
Madalang lang kasi barko noon. Ay, din, at saka wala, hindi siya, hindi siya, kasi hanap buhay lang doon. Yung mga huli na isda. Hindi naman siya malu- marunong maglangoy.
Anong barko naman yung pupunta ron? Yung ano, yung maliliit lang, mga lancha, mga ganyan, mga ruro.
Malaki-laki, mga apat na palapag.
Ah,
Yung barko pumupunta doon, dumadaan, yung barko na yun, bago pumunta ng ano, daan pa ng Mindoro.
siguro mga M B Palawan, mga ganun siguro mga barko. Naalala mo ano tatak ng barko pa yun?
Yung ano,
Mga, may W, mayroon naman W J N A dati. Yung barko ng mga ganun, yung barko ng mga, ano, wala pa.
wala pa, wala pa,
Mga M B pa lang, M B, ano ganyan.
maliliit pa yung barko.
M B Puerto Princesa, mga ganyan, mga pangalan, mga ganyan.
Di pag yung barko na yun, sinasakyan namin, ang kinakarga ng mga bigas, dilata, dinadala sa Culion, pangrasyon sa mga pasyente.
Ano, ano pala yun, rasyon? Eh, ano na rin siya, pamasada na rin siya na barko.
Pag barko sinasakyan ko, sumusuka ako.
Ah, kasi gumaganon-ganon yung barko nun, no?
Lalo na pag lumaki alon.
Oo.
Kita mo pa yung mga isda naglulundagan.
Lalo pag malayo alon, gumaganon siya, lumalaban siya, ganun, no? Parang, alam mo yung parang kang nahihilo.
Mm.
Kaya parang nasisira tuloy yung ano.
Pero pagka kalmado, ay na, nakakalakad ako mula doon sa kapitan hanggang, hanggang sa pang-apat na floor nararating ko.
Kami nung pumunta kami Maynila rito, yung barko namin sinasakyan may butas.
Eh,
Hmm, nabutas siya sa gitna. Nasa gitna kami, nasa Dumaguete na kami noon. Eh. Wala pa kami Dumaguete doon. Hindi pa kami dumating Dumaguete, nakaganon na yung barko namin. No?
ah, na-transfer kayo.
Nakatagilid na. Tapos pagdating namin ng Dumaguete, wala na. Talagang tagilid ng gano'n na. Oh.
Ah, na-transfer kayo.
Hmm, nagbabaan na kami lahat doon. Tapos, nung nagbabaan kami lahat doon, nilipat kami sa... Naghintay pa kami ng limang oras eh.
Eh,
Nasa pantalan kami.
yung barko naman sinasakyan namin, nag-stop over pa yan sa Mindoro. Nagdidiskarga yan yung mga pag-grocery.
Ah,
Bigas, mga dilata, ganyan. Ta- pag stop over yan, dadaan pa yan dito sa may Coron. Yan, magdadala rin ng mga bigas, gano'n, gano'n. Bago yung pupunta sa Palawan.
para sulit yung biyahe.
Pag kalmado ang dagat, mula doon sa kapitan hanggang sa fourth, third floor, nararating ko yun lahat.
Hindi kami sinabi ng kapitan nun eh, na may butas yung barko. Basta pagdating, nagtataka lang kami bakit tagilid yung barko. Parol po na malaki na eh.
Pero siguro yung barko nyo maliit.
W, ano yun eh, M V Doña Virginia. Yun yung barko ng mga ano, ng mga uh, kasamahan ng mga super ferry.
Yung barko naman na sakyan namin noon, yung pa yung matagal ng barko yun. Yung mga ginagamit pa ng mga Hapon.
Um, ah, luma na yun. Yung, yung, yung sinakay namin, mga bago na yun eh.
Oo, luma na.
Yung mga kasama ng mga super ferry ngayon eh. Yung malalaki.
Yung barko na papunta Mindoro, papuntang Coron, papuntang Palawan, pupunta pa yun sa Balabac, sa Brooke's Point. Dito ang Palawan, yung likod ng Borneo yun.
Ah, Borneo na. Borneo. Brunei yun, di ba? Borneo.
Oo.
Brunei.
Ang dami smuggling doon.
Oo. Doon, doon nagmumula lahat ng smuggle.
Sigarilyo,
Hmm, doon.
mga damit.
Malapit kasi sa ano yun eh. Ibang bansa eh.
Kasi pagka ano yan, naglalako sila sa bisita.